Okay, game man. Name ng mga babae ah. Name ng mga babae dapat.
Oh, game, game.
Oy!
Oh, ano yun?
<laughs> Una pa lang!
Ano yun? Ano yun?
Una, Ray! Una pa lang!
Ano yun?
Ba't ganyan?
Diba?
Ba't ganyan?
Mali.
Oh, ikaw na.
Mali ka eh.
Ba't ganon?
Diba?
Grabe naman yun.
Oh.
Ganon ka agad.
Oh, Sai! Ah! Uy! Uy!
Sino si Sai?
Oh, diba?
Okay. Ay! Go! <laughs> Teka lang, teka lang.
<laughs> Wala. Wala ka na masasabi.
Nanloloko to, nanloloko to. Wait lang, ba't X? Isa pang X yan, sasampalin kita.
<laughs> Oh! <laughs> Ano? Wala kang excuse. Mag-excuse ka pa eh. Diba? Sige, sino? Sino? Hi!
Oh, sino si Hai? Sino si Hai?
Eh, hindi ko alam.
Sino si Hai? Sino si Hai? Oh. Ah!
Yeah!
Teka lang, nakaka-pressure.
Sino yun? Sino ka? Walang ya. Walang ya. Umalis ka doon.
Nakaka-pressure.
Yapem Barya. <laughs>
Nakaka-pressure pag nandito na.
Di ba? Oh.
Oh.
Sige.
Oh.
Maan! Oh, si Mami.
Ay,
<laughs> Let's go.
okay. Ang ganda ng pangalan na yun, ah.
Let's go. Di ba?
Okay.
Hindi mo masasagot yan. Patricia! Oh, Patricia.
Oh.
Galing, galing.
Patricia.
Pwede ka na mag-ano.
Oh.
Matalino ka, oh. Henyo ka na.
Oh.
France!
Sino yun? Ano? Anong ganun?
Oh, may ganon, may ganon. France. May ganon.
Okay, sorry.
Diba? Utang, oh, utang mo.
Ah! Aray!
Patricia! Bawal umulit, bawal umulit, bawal umulit, bawal umulit.
Ba't teka lang, wala ka namang rule. Wala ka namang rule eh. Wala ka namang...
Yun ang rule. Kailangan makasagot ka within, ano, 1 second, tapos bawal umulit.
Sige. Di ba? Bawal ulitin. Bawal na ulitin yun. Wala kasing ganun.
Aray!
Wala, bawal nang ulitin yun. Okay? Umalis ka dyan. Oh.
Oh, blow!
Ah!
Ano yun?
Ah! Teka na!
Ano yun? Walang ganun. Walang ganun. Ha? Oh, ako na. Gabriel!
Wala ganun!
Ah!
Ikaw lang yun eh.
Gabriel ako, may gatas Gabriel.
Ikaw lang yun. Ikaw lang yun.
Yung babae.
Ikaw lang yun.
Comment kayo, may ganun.
May ganun ba? Wala.
May ganun.
Ginawa mo lang babae yung ano mo.
L-E. Daya na ito.
Para ka, hello.
Oh. Ay! Sino si Hello?
Ay!
Sino si Hello? Sino si Hello?
Aray!
Sino ba si Hello kasi? Walang hello.
Pag nagkataon sa ulo ko yun, masakit yun.
Walang hello. Yung hello chocolate yun eh. Diba?
Hi! Sino bang H?
Oh.
Sino bang...
Tara! Ay!
Okay. Oh. Meron. Okay.
Guay! Di ba? Ano, sige.
Kasi ready na kasi umampas agad eh.
Sige, sige. Sige, sige.
Ready na umampas agad eh.
Sige. Ready ako, dapat sumagot ka agad. Di ba?
Ang daya naman.
Ayusin mo. Ayusin mo!
Oh! Wala na! Wala na!
Ah! Aray!
Wala na! Wala ka na!
Aray!
Wala ka na! Wala ka na.
Ah!
Ay! Ay!
Ay!
Wala! Wala na!
Sige na! Andrew! Ay, ang lalaki yun! Andrew! O ganun. Lalaki yun eh.
Wala kasi akong kaibigang babae. Ba't ganun?
<laughs>
Oh! Oh, diba? Oh, diba?
Ay! Ba't? Uy! Ba't sa leeg?
Oh. Sa ulo lang. Sa ulo.
Wag! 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 Wag!